Yatay bisita ron, mga higala, sa Sibianan sab nga usa ka buta ni siya, mga kahigalaan, nga nianhi og tuyo kay nitunol sad si Antabang. Katong uban nga makahimo pag GCash, i-GCash ninyo. Katong uban nga mo moari sa mong Sibianan, pwede sad. Ako ning i-entertain kadali, mahigala, samtang wa pa ta makakuha og uh, dugang feedback sa mga kawanan sa gawas. Og asa ng presidente niya karon sa tong Sibianan, mahigala, tong bisita nga nitubag sa atong panawagan bisan pa man, mahigala, sa iyang kahimtang usab. Apan niya wa nagpakabana, mga higala, ining atong panawagan karon. Atong pasalamatan ni kisay ngalan gani nimo, ah, no no
Si Nemesio Insipido.
Inimisyo Insipido, Inimisyo Insipido.
Insipido.
Taga-asa man ka?
Ako taga Argao gyud ni, pero sika nga naka eskwela ko training mo sa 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 Cebu itong two thousand eight, na ako di po Cebu, na ako balay sa Buhisan, na ako balay sa Argao.
Mm. Mm. Oh, duha day ka mo balay, Buhisan og Argao.
Oh, kay mouli ko sa Argao na ako po kay ano ba?
Oh. Oh, oh, oh. So unsa man imong panginabuhian karon, unsa man imong nagkuan ka, nagmassage ka, na kay negosyo, unsa man imong kalaki ron?
Massage to ni, pero na ako eh kaugalingon akong area katong na ako na, na ako sa mall, na Minglanilla Mall, Grand Mall o sa Balamban, Naga.
Mm. Mm. Oh. Oh.
Muna akong Panginoon niya, na ako'y mga tao. Kato bitaw, noon na ba kato dihay, niyari nga magtiayon nga kikawatan siyang customer ko ng kwarta sa dito sa Minglanilla.
Imo tong massage dito?
O, ako to.
Oh, maayo kay nagnegosyo sa day ka.
Ay, ano, makatrabaho ko sa mga kauban ko mga naghahanap og trabaho.
Oh. Oh, maayo, maayo, maayo.
Oo. Mm, ya.
Maayo gani kay kamao sige kamo kuan da, kamao sa kamo negosyo da.
Oo to. Ah, probinsyano mo ta. <laughs>
Oh. <laughs> Probinsyano man ta, no?
Oh, probinsyano mo ta.
Oh.
Sikot sikot-sikot og kasi may mabuhi ta.
Oh, kana gyud importante.
<laughs> Oh.
Oo. So gikan pagkakaron sa Buhisan?
Oh.
Gikan sa Buhisan. Oh, kinsa may kauban nimo pagkari?
Mm, mm. Anak ko motor ko, anak ko rider balhabal are.
Ah, mao ba?
Mm, mm.
Oo, oo. So mayo kay nakadungog ka sa atong panawagan.
Ay, piminti ko kadugod to ko kanang ug di pala kanang bitong tulumanon ni, ni kasamang Aida magabi eh na ug di pa na pala ko kamaap ko lang mga GCash GCash na ko GCash maka kwanta ko niya.
Oh.
Dako kay ko nga maka tulo sa gina panghinabang sa ba karon kay ko maadto ko sa estasyon kay sa una dugay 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 adto po dito dire.
Oh. Oh.
Dire ko sa una to po Yolanda.
Ah, nakarinig ka?
Kasi galagbat nga pasok ta are kauban kasama Arnold ako mo to.
Oh, ikaw dito.
<laughs> Oh, sa to na Rupil one joke lagi.
<laughs> Nya, kaila ka nako, ha?
Paborito kay na ako ning imong programa.
Ah. Ato na Oh, maayo, maayo ato na agi kataw kataw. Sus, maayo ha.
<laughs> Ay, sa pato niya.
Salamat kayo sa imong pag-anhi. Oh.
Ay, nga. Ako sa kong kabahan to ni.
Oh.
Mas maay pa ako yung tabang nung ako tabangan.
Oh, bitaw.
Ito. Mm. Wala mo tigam ng grasya.
Bitaw.
May ito pa isir sa uban kay.
Oh.
Isip ka ito ugumon nga Manalo ta sa itong grasyang gamay.
Oh. Bitaw, tinuod na, tinuod na.
Mm.
Mata mo share ta kay abi nimo inimisyo, tinuod na ba na ingon nga the more you give, the more you receive.
<laughs>
Oh, tinuod na. Kana to pagka manghatagon, doon na po ihatag nato, no?
Oo, eh. Ako, kinsa ko nag-ingon nga ako sa una sa mua sa dito po ko sa bukid.
Matingala na gyud ka. Oh.
Manguma ko mananggot, da ko mga hayupan, baka, kanding, mga kabayo.
Oh. Oh.
Nya pag diha may naka nin training ko massage sa Labangon.
Oh.
Mao tong pagkahuman ako. Naka pundal-pundal ko sakay ko barko, Cebu Cagayan, masahe ko sa barko.
Mm. Oh.
Hmm, pagka naog ko sa barko, ako wala sa bukid natumba man akong gi balay ko bag-o.
Oh.
Balay ko bag-o niya. Dili po sa buhisan kay diha po balay baligya nga gamay akong gipalit. Nya diha po tabang kong kong amigo nga akong customer ko sa Lindugon nga dato pod.
Mm. Mm.
Iya ko gitabangan yang sa aso to ni para to badakan niya gipaabangan ako dawa sa abang niya sa ko ng uban niya.
Mm.
Ako na ako ako ng brayon.
Mm. Tawa, giswerte gyud ka na imong kalaki, no? Basta manggihatagon lagi, mo na importante.
Ito, <laughs> ko ga mo kung kung ina ko kasama nga ato ko sa estasyon re kay niya mo gamay ring gamay pundo ko pitaka doon ito gamay to.
<laughs> Oh. Oh.
Ikaw god.
Oh, maayo, maayo. Unsa may nga nimong massage nimo di sa massage and services?
Massage and services. Oh.
Pila man kabuk imong masahista dito?
Sa, sa Naga, o sa, sa Mingla, pito na katawa masahista.
Oh.
Kada adlaw.
Oh.
Sa Naga, lima. Sa Balamban, unom.
Oh. Maayo ning imong kalaki ha. Kay kamao ka mo negosyo-negosyo sa da.
Pero, ah, <laughs> ako, na, sa una, pagsugod ko, ana, katong, dili ko sa una, ito, Yolanda.
Mm. Oo. Oh, Oh.
Corporation po ito. Doon po, korpo ito niya kay, wala mag ko kasabot, ning hawa ko, ning, ning bulag ko sa korpo.
Mm. Mm.
Ah, akong, ito ko ako.
Tuko kay imo. Oh.
Mao na ako.
Unsa man imong pananaw, daan na ka na anak sa una pagkagamay pa or bag-o lang na?
<laughs> Dili, na, tipdas ko nito, bata pa ko. Bata ko tipdas.
Atipdas ka?
Mm.
Uy, sa to pa, mga pila may edad nimo adto nang gitipdas ka?
Gikan, gikan sa, gikan sa pagka, iya ko three years ko na ko inahan, hantod pagka singko anyo, sige sige itaplan takit tipdas, sige ba?
Mo to'y nakabutan nimo.
Mm.
Sus, Ginoo ko no. Pero at least bisan pa man ni anak wa ka mawad-ig paglaom kumbati.
Ah, wala eh.
Oh, wala gyud.
Okay. Ako pag edad ako dose, sa mga ano to na kong trabaho uma, gabas mo ko'y basagan pong gamay, guna guna.
Oh.
Kama ako hantod nga tuod ko pananggot.
Oh.
Hantod nga di ko mga hayupan, ko mga kabayo, mga kanding, baka.
Mm.
Ah, oh, tayo na naka kuan ko ba nya.
Pero unsa man imo makakita ka gamay or di di ka kakita?
Dili oy. Di oy.
Nya sama nimo pagpananggot sa una.
Ana, moy nahibulo magana sila torne kay kana mag ad ko banay kana ako ilalok kong baka.
Oh.
Pinanipis tibok pa kayo ito doon sa mayo ako maalip nga nipis pa kayo mong banay niya. Tibok pa kayo ito doon.
Oh.
O ito ko. Oh, grasya po sa Ginoo ko nga ingin ko.
Oh.
Kala man ang kota, lisod oy pinakalisod.
Lisod oy, sakago ka.
Okay, pero magtiug magtiuan ka na nag bulok yung mga tuktok dito.
Oh.
Magtiuan ka gakumpit ka sa imong tiyan sa pakula sa lube.
Oh.
<laughs> Lubi mo na gyapon oy.
Himo gid mo no?
Mm.
Biliban ako nimo nga kuan bisan pa man wa mag uh, tres anyos pa ka mo na ni pagsugod nimo nga nabuta ka apan wa makapa-discourage padayon na gyud panginabuhi.
Mm, mm. Mm. Padayon ay.
Oh, pastila no.
Mm. Ako, ako,
Nya. Mo to nga nakakaton kag massage, ang massage massage po ka.
mm. Ning eskwela ko gibasad.
O eskwela ka.
Mm.
Di makastisda sa man.
Diha diha sa Labangon diha sa kanang Area Vocational Center. Center diha sa diha sa kuan ko diha sa may diha sa Katipunan. Na may dakong project diha sa Kabili ni Agi kuan ni Presidente Marcos sa una nga para sa nga sa disability.
Mm.
Nata na nga wala makita yung tanan disability.
Mm. Oo, oo, oo.
Na may dakong kurso na, na computer, na electronic, na diha na, ang mga buta kanang yun na massage.
Mm. Mm.
Kato mga kimpang, mga kuan na, kato mga urto, kato, kato mga amang na mo kusme.
Mm. Mm.
Dako ka ng kuan diha.
Oh. So pero pila man kabuk anak nimo?
Wala.
Wala kay anak?
Wala.
Sayang nga no?
<laughs> Wala gyud.
Oo, pero ay mo asawa ron to dito sa inyo.
Ano sa balay?
Naminaw nimo.
Oh, minaw.
Oh, so Inimisyo Insipidio.
Uh, in, in, oh, um, uh, dai, desale, yan ako rin sa salon dai, ga atubang man ni Attorney Ruphil nga bisag di ko kita basta ka nagtubang mi maklaro na ko sa paminaw.
Be, eh, shout out yung asawa dito.
<laughs>
Oh. <laughs> Ah, salamat kayo ha.
Oh, wala. Mm, ay, sa patuloy.
Oh, nya nakahuna jud kag tabang no. Pila man to imong gihatag nga kuan dito eh?
two thousand na to eh.
two thousand oh, magkana day oh.
two thousand na to kay.
Salamat kayo Inimisyo ha. Hatag kag two thousand da alang sa mga biktima sa linog in town.
Ako po pasalamat nga bisag yung kita kapis sa kong panginabuhi nga nga maiglawas.
Oh. Oo.
Apo ko'y mga tao nga akong nga nakatabang po sa kunila, nakatabang po sa nako kay Mamaya mo tabang kami mga blind jud.
Oo, bitaw no.
<laughs> Mm.
Oo. Sus, matandog ang akong kuan karon, natandog ko niining imong testimonya karon unya imong gyud gihatod sa Sibianan ang two thousand pesos.
Oo, oy. Mm.
Oo.
Nakatubol na sa una ko tong sa Yolanda.
Katong Yolanda, apil ka di ay ato.
Oo.
Kato nang nangay may hinabang no?
Kato na napasapasa ta aray nga kakauban ni kasama Arnold. Ito ito.
Oo.
Itong kipato ko ni, ni kasama Pedmonte sa Labangon.
Oo.
<laughs> Sa kay patrol.
Oo, oo. Oo, nagsakay.
Wag ko malimot oy.
Oo.
Oo.
Maayo kag memory na, wag kag kalimot.
Oy. Sige.
O katong train mo diha mga buta daghan mo no, di ba?
Oo, oo. Alay po to.
Alay po to.
Alay po to. Alay po to. Kato ako sa rin nga ko.
Ikaw ra usa ni are, oo.
Mm, gataksi ko. Ya pagpauli gipatol ko nimo ni ni Fred Monte.
Oo. Ani hinumdum nako gipatod ti ka pag uli.
Oo.
Oo, oo, oo.
<laughs> Ay ko.
Umay ka ni balik ka karon.
Oo, hagbay. Piminti mo kung maminaw ka sa sumbunganan.
Oo.
Piminti ko kung na dakot na kayo kung ano makatag ta ginagbas. Wala po ko GCash kay ko ko gani ko.
Oo.
Ah, Pasig na panahon lang nga maka makabisita ko sa stasyon na ginagmay.
Mm.
Ya karon kay siguro minos panawagan yung kada kada ko buntag minaw nimo.
Oo.
Na gahapon ako napaminaw nga i i kuan to na nakakuan ako to three hundred oh one thousand oh one one hundred thousand kapin ang sigaw niya kaniya na abot nag three hundred.
Oo.
Hindi ko maadto na ko sa stasyon ang dai kay dahil itong gamay alit tagaan sa puti.
Oo.
Doon ito gamay hinabang.
Oo.
Eh, basta ikaw gud kay ikaw may gadala sa one budget.
Mm. <laughs> Pero magtuo man gud ta kana uh, tanawa ha, tinuoray lang kanang uh, atong pagkamanggihatagon ah natay magrasya sad niya madawat ana mo na mo gyud na mo gyud na ikuan.
<laughs> Ah, tinuod ay. No, bitaw.
Oh, mo na nga tingala lang kita ang manawagan tas D Y H P na ang atong mga panawagan motubag ang atong mga listeners.
Kay hmm.
Matingala ka ngano man sa mahutdig kwarta nga sige ka panawagan.
Bitaw?
Ngano man bitaw?
Hmm. Oo. Kanang hmm.
Tungod kay dunay dugang magrasya, the more nga mohatag ka.
Kanang to, to, hmm. Kanang tulumano ni kasamang aja mo gabi subunganan.
Oh. Mm.
Sige na katubod ng kwarta sige na.
Oh.
Mintaha mintaha gyud yun mga hatagon ta kay dito.
Bitaha gyud.
Ay kontra sa ato lang ugomon atong grasya dito dito mo, mo pisik sa uban.
Oh. Oh.
Oh.
Mao gyud na.
Oh.
Oh. So salamat kayo uh, inimisyo ha.
Oh, eh, oh, oh, yes, yes, yes.
Oh, sige, ah, palayo kog agak niya kandong kinsa man si Rald Rald uh, tabangi sa Rald.
Ito na. Ay, ay, ay. Ay, mo ko sungkod kini.
Ah, nagdakag sungkod?
Ako din himo, ako din himo to ni.
Ah, mo ba?
Ako din himo niyo sungay sa kabaw kung kung ano.
Sungay sa kabaw na?
O kana kana tumoy.
Oh, mo na. Asa patanawa kuno kay sungkod be?
Ako din himo. Di ako bakaron ha.
Bebe, atong tanawon. Ah, eh, sa okay. Nasa iyang sungkod nga himo day.
Namaligya ko to ni.
Namaligya ka og sungkod?
Oh, tag one five ang baligya ko ni.
Ah, mo ba? <laughs> Maligya pwede.
Hmm.
Amo ni siya.
Oh. Namalit oh.
Oh, be be be, be itunol be dire be.
Oh, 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 oh.
Mo ni imong sungkod.
Ah, da. Oo na. Hmm.
Ah.
Ah.
Oh.
<laughs> Hmm.
So piko-piko din eh.
Oh, piko.
Oh. Okay.
Kay mamalit ko ko sa R B I pati mahala mo gud.
Oh, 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 sige, sige. Oh.
Nahimo na ako kalig-on pa.
Ligon pa. Oh.
Na ako yung stainless hinimo nga stainless pod.
Mm.
Tag one five pong baligya.
Oh.
Ano na malaos balay nga nakasungko diha, nguligya. Diya dire.
Oh. Astila no.
<laughs>
Ang imong asawa unsa man dili buta or buta but, blind pod.
Blind, blind. Oh, blind. Di ko mga sawag man ang parehamig kay way bintaha.
Oo. Oh. Oh.
<laughs>
<laughs> Oo, pero uh, at least salamat kayo pag Yolanda na hinumdum ko. Ni ari ka ni tabang dire panahon sa Yolanda ni tunol ka dire. Gipahatod ti kag patrol day pagbalik kay hinumdum na ko ana.
Oh, bitaw.
Oo.
Itong
O nya karon ni anasad na ni alaing katalagman.
ay, ay, gamay gud.
Oo.
Basta na antay magingon nga bisan unsa kagabay basta hinabang kasi kasi pag hinabang dako na kay na sa gitabangan oy.
Oo. Oo. Tinuod, tinuod na. At tabang tag panawagan sa mga listeners sa may maayo.
Oo. Mm.
Manawagan ta.
Ah, okay.
Tabang ta, sige.
Ah, uh, kung gihangyo akong mga kaubanan sa mga lain-laing grupo sa massage nga Naman kita gamay grasya. Ato amo pisik ko ginagmay dire kay man lang makatabang sa atong kaubanan mga kaigsuonan nga na na biktima sa linog. Na sa ginagmay na gud.
Mm.
Gamay ra kay basta na natin kay basta kasing-kasing na paghatag basta alam mo kusmod kusmod kay basta kay na.
Oo, bitaw, bitaw.
<laughs> Oh, ginagmay na gud.
Oo.
Mm, kato mga kaubanan ko mga lain grupo sa masar ah, gawa sa Helping Hands kay ang Helping Hands dako naman ang grupo.
Oo.
Mm.
O ang uban pa no nga mga kaigsunan nato nga motabang dire.
Ah, ah, oo. Oo, oh, tabang bisag dili maka basta natin gamay hinabang atong ginagmay na gud. Sa kasing-kasing lang pag hatag ba dili lang di ba sa mapugos po alam mo og mapugos mo lang hatag kay basta kay wala grasya.
Mm. Mm, tinuod na.
<laughs> Ito.
Kana yung nalipay ka sa paghatag, nalipay sad ka.
<laughs> Mm. Oo.
No, nga nalipay ka, nakahatag ka, nalipay ka nga nagtan-aw sa mga igsuon nato nga imo na, ato natabangan.
Mm. Tinuod eh.
Oo.
Muna gyud akong usa ka akong bokabularyo attorney nga mas may palagay ako'y mutabang no kay ako tabangan.
Oo.
Kana kung itugot sa kitasan, pero itugot man kay natin gamay gamay nga panginabuhian nya wala wala ko'y anak nga gastuan.
Kana. Oh. Oo. Oo.
Kami rin daw sa akong asawa na akong mga pagumangkon, mga dagko na pong ranggo.
Oo.
Aw. Mm, no, sa kay.
Mayo, oo. Sige, salamat kayo.
Sige, salamat attorney.
Isa man imong kauban, mao ni imong what?
Oo. Ano Oh, yeah.
Ikaw may nag-drive sa ah, balabal? Ah, sige. Salamat kayo.
Salamat, attorney.
Oh, sige, sa, sa, gakon ka, gakon sa ka. Oh, sige. Okay, salamat kayo, Nemesio.
Okay, salamat, attorney.
Ha? Okay. Atong listener mahigala nga usa ka buta nga ni anhis tong Sibianan og nitunol sa iyang two thousand pesos mga kaigsunan. O gaya mahigala sa usa ka P W D nga mohatag og motabang mga higala ngadto sa mga biktima sa linog. Pangutan-on nato atong kaugalingon. Kumpleto tag gihatagan tag kumpleto gyud. Kumpletong panglawas di na to kaya ka day. Imagine ka ningari ko siya. Adi man siya ka mamujikas. Na ako lang adto so naa. Medyo makatandog karong buntaga mahigala ning maong
Sa kalipay
wa ta magkuwang og mga maayong tao, wa ta magkuwang og mga tao nga adunay maayong kasing-kasing.
kamiglo na.